Kidlat News Update.
Mga balita ngayon, sampung dating ekstremista sumuko, dalawampu't limang armas isinuko rin sa Maguindanao del Norte. Dating D P W H Secretary Bonoan lumipad sa Estados Unidos sa gitna ng flood control corruption probe. Pagharap ni dating D P W H Usec Bernardo sa I C I ngayong araw muling ipinagpaliban. Nationwide public consultation sa dagdag pasahe tinutukan ng L T F R B.
Ako po si Cesar Soriano para ihatid ang mga nangungunang balita sa buong kapuluan ngayon.
Sumuko ang sampung dating miyembro ng mga armadong grupo kabilang ang siyam na kasapi ng Bangsamoro Islamic Freedom Fighters o B I F F at isa mula sa Dawlah Islamiyah o D I sa militar kamakailan sa Barangay Pigcalagan, Sultan Kudarat. Isinuko rin nila ang labinlimang high-powered rifles, dalawang mortar, isang R P G, isang pampasabog at anim na small arms, habang twenty-five loose firearms ang nakolekta sa ilalim ng Small Arms and Light Weapons o S A L W program ng A F P. Ang pagsuko ay sa pangunguna ng sixth Mechanized Infantry sa Salaknib Battalion sa ilalim ni Lieutenant Colonel Florencio Zambo Taguba Junior, Acting Commanding Officer. Kasabay ng pagsuko ang pagbisita ni Major General Pedro Balisi Junior, Commander ng Armor Division, at ipinahayag niya ang pasasalamat sa mga nagbalik loob. Tiniyak niya ang tuloy-tuloy na suporta ng pamahalaan sa kanilang pagbabalik sa mapayapang pamumuhay. Kinuha rin itong pagkakataon ni Balisi Junior na magpaalam matapos ang tatlumpu't anim na taong serbisyo. Binilinan niya ang mga tropa ng pagkakaisa, propesyonalismo at tapat na paglilingkod sa kabila ng pagbabago sa pamunuan. Lumipad patungong Estados Unidos si dating Department of Public Works and Highways o D P W H Secretary Manuel Manny Bonoan Martes ng hapon sa gitna ng investigasyon sa umano'y multimilyong pisong ghost flood control projects sa Bulacan. Ito ang pagkukumpirma ng Bureau of Immigration o B I na umalis si Bonoan via Taiwan kahit saklaw siya ng Immigration Lookout Bulletin Order o I L B O ng Department of Justice o D O J. Ayon kay B I spokesperson Dana Sandoval, walang hold departure order o warrant of arrest laban sa dating kalihim kaya pinayagang makaalis. Kasabay nito, ipinagpaliban muli ng Independent Commission for Infrastructure o I C I ang pagharap ni dating D P W H Undersecretary Roberto Bernardo na nagsiwalat ng mga alegasyon ng kickback at ghost projects na kinasasangkutan ng ilang opisyal at mambabatas. Tinutukan ang nakatakdang public consultation ng Land Transportation Franchising and Regulatory Board o L T F R B ngayong Miyerkules, November twelve, hinggil sa mga petisyon para sa dagdag pasahe sa mga pampasaherong sasakyan. Layunin ng konsultasyon na ipaliwanag ang batayan ng mga hinihinging dagdag pasahe, mangalap ng opinyon mula sa mga stakeholder at matiyak ang transparency at partisipasyon ng publiko bago maglabas ng desisyon. Hinikayat ng L T F R B ang mga commuter, operator, driver at media na makiisa sa talakayan. Inatasan din ni Chairman Vigor Mendoza the Second ang mga regional director ng kani-kanilang konsultasyon at isumite ang resulta bago ang November fourteen. Para sa Kidlat News Channel, ako si Rosalyn Sinchongco, nag-uulat.
Ako po si Cesar Soriano, kasama nyo sa bawat pagputok ng balita.